Yo, what up? Good day, netizens. This is Ned Adriano. Kung bago lang sa channel ko, don't forget to subscribe. Also, hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. For today's vlog, ito na yung request ninyo. So, i-full review na natin itong uh, Honda Airblade na syempre, pinahiram sa atin ng subscriber ko, si Christoph. Yan. And sa kuya niya. Baka may shoutout kayo, tol.
Ah, shoutout nga pala kay Aldrin Dichoso dyan, tropa.
Ayun, ikaw, tol.
Shoutout sa girlfriend ko, Deborah.
Ayun, maraming salamat sa kanila, napakabait nila at uh, sila yung nag-offer na i-review na natin tong Honda Airblade. So tara, review na natin. So yun guys, finally ito na, Honda Airblade. Sobrang thank you talaga, pinahiram tayo ng uh, ating subscriber. Kita nyo naman, no, sobrang ganda to. Isa to sa mga motor na talagang kapag nasa traffic ka, mapapatanong talaga yung mga kasabay mo kung anong motor to eh. Hindi siya masyado familiar, no, sa mga motorista natin. Very unique and uh, parang nasa gitna siya halos ng Air ng uh, Honda Click one fifty tsaka ng A D V one fifty yung kanyang looks, no. So sige, simulan na muna natin kung paano buksan. Una sa lahat is kailangan naka-green ito. Ayan, no, kapag green yung ilaw, ipipindutin mo siya dito, tapos iilaw yung orange doon, pwede mo na siyang pihitin. Makikita mo kung gaano kaganda yung kanyang uh, panel gauge. Medyo maliit lang siya pero straight up, napaka-stylish niya. Yung mga ganyan kasing blue na background, kitang-kita to sa mga direct sunlight. Kagaya ngayon, alas kwatro ngayon, medyo medyo cloudy, pero kitang-kita mo siya. Meron siyang uh, fuel consumption dito. Pag mas mataas yung range na napupuno dito, mas matipid ka sa gas. Yung odometer niya, speedometer, may orasan, ayan, may clock, may fuel indicator. Sa kabila is yung mga mode niya, trip A, trip B, average fuel consumption niya forty-two point three kilometers per liter. Ayan yung uh, talagang on-hand experience dito sa motor na to na walang daya. Pero Honda claims it to have around forty-seven K P L. Solid na rin yon. Tapos total kilometers na tinakbo niya nandyan na rin. Right? Tapos dito sa kabila is kung i-reset mo siya. Okay. Tapos uh, meron na din siyang A C G starter kung tawagin, yung alternating current generator dulot ng E S P, na kung saan kapag ka in-on mo siya, Ayun o, nag-on siya pero wala kang narinig na kahit anong ignition sound. Ayun yung tinatawag na A C G. Mas nakakatipid yun sa battery consumption. So very good na merong ganun. Makikita mo rin dito yung A B S. Yung high beam, low beam niya nandito sa kaliwa. Ayan dyan siya, iilaw yan. Yung busina niya, yun, sakto, malakas din ang busina niya. And also turn signals. Ayan, nakikita mo dyan, turn signals. Wala pa siyang, ah, hazard button. Ah, sa, sa totoo lang, sa ibang, ah, sa ibang motor, hindi ako fan ng ganitong klaseng, ah, turn signals dahil may mga awkward angle. Kung saan pag pinindot mo, parang merong awkward angle na hindi siya kumakagat. Pero ang Honda, ang galing nilang gumawa ng ganitong turn signals kasi kahit na ganyan, hindi ako nakaka-experience ng any, ah, awkward angle. Tapos sa kabila is merong idling and idling stop system. Basically, ito yung mas magpapatipid sa fuel consumption mo. Kapag ka in-on mo yung idle, idling stop system, three to five seconds na hindi mo pinapagalaw tong makina, mamamatay siya to save some fuel and also some battery. Tapos, kapag ka naman in-off mo siya, yun, dun ka na makakasave ngayon ng baterya. Kaya siya may option to turn it off and to turn it on. Kapag medyo nadadama mo na malapit nang maubos ang iyong baterya, i-turn off mo siya para makatipid ka naman sa baterya. Tapos yung kanyang side mirror, hindi siya overextending, hindi sobrang tangkad, hindi rin sobrang labas na labas sa manibela. And dahon type siya, so kitang kita mo yung mga kasabayan mong motor. So highly recommendable at gusto ko yung mga ganitong klase ng side mirror. Yun lang, ang medyo wish ko lang, sana mas chunky or beefy tong, ah, stem. No, pero overall, hindi, wala naman siya masyadong apekto. Tapos sa, uh, kung makikita nyo, wala na siyang, ah, gulay board. So meron na siyang part dito. No, which is okay lang kasi ang hatid naman nitong, ah, Honda Airblade is medyo comfort. So naka-upright sitting position ako. And pwede ka pa rin maglagay ng gamit dito, no? May abang naman siya dito, pwede ka maglagay ng sabitan. Pwede ka maglagay ng konting gamit. Pero hindi naman siya not a big deal at all kasi yung aesthetics naman niya sobrang astig. Ayun, no? Kita ninyo. Wala siyang masyadong mga eye-catchy na decals. Very simple lang. Ayun yung mga decals niya. May Honda lang dito. May mga linings, no? Premium na premium yung datingan niya. And also, ito yung mga hindi ko nakita. Meron siyang mga stickers dito na parang nagbibigay sa atin ng, ah, konting effects, no? Parang may konting effects siyang ganyan. And also, naka-emboss lang yung Airblade na emblem dito.
And ang maganda pa sa kanya is naka dual shock siya. So alam mo na talagang yung play ng kanyang uh, shocks, which is itatry ko ngayon, mas ano na, mas maganda or mas design siya sa mas mabibigat kung mahilig ka mag-angkas or magpalagay ng top box. Solid siya kasi dual shock siya. Ay, isa ko pa nagustuhan, meron siyang built-in na tire hugger. Ayan oh. And yung tapalodo, malapit siya sa gulong. So very neat ang design na to. Ibig sabihin, kahit umulan ng malakas, yung mga putik, yung mga alikabok, hindi tatalsik kung saan saan. Very safe din yung iaangkas mo. Dahil dito lang mapupunta, may tire hugger pa. No, mas malinis siya. And merong abang dito na parang plastic thing. So hindi, hindi madudumihan masyado yung loob niya. No, medyo bukas kasi itong part na to eh. Pero hindi ka mag-worry kasi secure na secure yung mga dumi, no? Itong panggilid niya is almost same lang din ng sa Honda Click one fifty. Pati man, makina niya same lang din. Pati sa P C X and Honda A D V, magkakapares lang sila ng makina. At the same time, gusto ko rin na premium na at parang alloy na tong, parang metal thing na tong, uh, pillion ride foot peg, tapakan ng angkas, no? Kasi yung iba rubber pa. So mas gusto ko na ganito yung klase yung uh, tapakan ng angkas para mas solid siya, no? Sa mga uh, long rides, solid na solid siya. And kung mapapansin nyo, hindi rin siya sobrang baba, hindi sobrang taas. So pasok siya sa kahit anong height ng iaangkas mo dahil uh, sakto lang yung placement ng kanyang tapakan ng angkas. Hindi rin to masyado makipot kasi yung iba masyado makipot yung P C X, medyo makipot talaga yung top foot peg niya para sa driver. So ako na size eight ang paa is lagpas pa or saktong-sakto lang. So sa mga medyo matatangkad at medyo may kalaparan ng paa, sak na sakto. So that's very good. Ang isa pa sa nagustuhan ko na magbibigay talaga sa'yo ng confidence pagdating sa long drive, lalong lalo na sa city driving or sa Manila kapag nag-drive ka. Tapos nakagantong uh, displacement ka ng motor, A B S na yung harapan niya. Yung likod niya is drum brakes pa, which is uh, mas maganda kung A B S na rin, pero sa totoo lang sa motor naman is mas importante na A B S yung un-, unahan, lalo sa small displacement, kasi ayan yung magpe-prevent sa'yo na mag-lock yung brake mo. Kapag nag-lock yung brake mo, tendency kasi pwedeng, pwede kang, pwedeng ano to eh, gumilid, and dun magsisimula yung aksidente. So okay siya na may anti-lock braking system siya. Meaning to say, mas confident ka magpatakbo ng high speed dahil alam mo na safe yung brakes mo, lalo na sa mga sudden brakes, may biglang tumakbong pusa, may biglang tumawid na, na bata. Alam mo na safe ka na hindi ka mag-i-skid kahit na mabigla ka sa preno, which is itatry ko mamaya. Okay? Tapos, isa pa sa nagustuhan ko is yung Kanyang headlight. Ito yung dito sa part na to, meron siyang parang kilay or eye lining, no? Tapos yung signal lights niya, napakaganda rin ng placement. So buksan natin. All L E D na yung kanyang uh, headlight. Pero yung uh, signal lights niya is uh, twelve volts na bulb type pa. So nasa manual yan ha, binasa ko po ang manual bago ako nagsasalita sa inyo. And at the same time, very uh, stylish and uh, para sa akin, kasi hindi naman ako yung tipong nagpapalagay lagi ng auxiliary lights. Para sa akin, yung bato ng ilaw nito is sakto na. Kung medyo malabo ang mata mo, siguro dun ka yung time na mabibitin ka, no? And compare sa Honda Click, yung fender neto is hindi gaano dikit sa headlight. So very good yan sa mga bumpy roads. Or kung medyo mapapa off-road ka ng konti, swak na swak to yung ganitong klase ng uh, space or allowance para sa fender. At the same time, magkasukat lang po ang gulong ng Airblade at ng Honda Click one fifty i. Sa unahan, meron kang ninety by eighty by fourteen, forty-three P. Habang sa likuran naman ay meron tayong one hundred by eighty by fourteen M C, forty-eight P. So okay siya, hindi siya sukat na mali, kagaya sa mga maliliit na motor. Sa likodan naman, all L E D na rin siya. Ayan o. And ang favorite ko dyan is uh, compact na siya na isang buong piece yung kanyang tail light. Hindi yung may nakahiwalay dito na signal lights. Kasi medyo nangangamba ako sa mga nakahiwalay na signal lights. Kasi kapag nadali yan ng angkas na pagsakay, pagsampa, o kaya may mga naglalarong bata, medyo nakakapag-isip pa siya eh. Miski sa parking lot lang eh. Eto, wala ka nang intindihin. Kasi compact na siya na isang ganyan. Very stylish din and minimalist yung design ng ano niya, ng tail light niya. And meron siyang ilaw para sa plaka. Ang maganda sa ilaw niya sa plaka is L E D na. So hindi nagiinit. So yun ang isa sa magagandang ano niya. Ito naman yung kanyang exhaust. Very stylish din, and ang kanyang uh, fairings is uh, malleable. Ayan oh. Nagagalaw siya. So meaning to say, kapag ka nabunggo ka, hindi siya basta-basta mababasag. Meron kasi ma masyadong crisp, masyadong malutong na mga fairings na kapag nabunggo ka, mababasag agad. Meron din siyang extra reflectorize dito na napaka-importante ng maliliit na detalyeng ganyan. Kasi tayo sa gabi parang gatuldok na lang ang motor eh. So maganda na meron tayong maliliit na details para lalo tayong mapansin. Kung mapapansin ninyo is ano, ha, matahimik din yung exhaust niya.
Ayun o, tahimik lang siya. Yun lagi ang hatid ng Honda eh, yung parang kalmadong driving lang, hindi masyadong aggressive. Sa looks, napaka-aggressive. Pero pagdating sa fuel consumption, pagdating sa kanyang suspension, napaka-solid. Yun ang gusto kong gusto ko sa Honda. Liquid cooled na rin siya, one hundred fifty c c, four stroke, single overhead cam. Ang kagandahan sa liquid cooled is kahit gaano kalayo ang biyahe mo, hindi ka mangangamba sa overheat. No, kahit kaunti lang pahinga mo, ihi lang pahinga mo or yosi break lang at tuloy-tuloy na biyahe, sixteen hours of ride, hindi ka mangangamba sa overheat. Though, check mo lagi yung coolant mo kung may laman pa or nasa tamang level pa para masecure mo din na hindi ka talaga mag-overheat, no? Pati sa unahan, ayan, no, very neat ang design niya. Doon lang mapupunta yung mga dumi-dumi. So yun, and uh, naka-tubeless na rin tires. Ang wheels niya is uh, okay din, no? Alloy wheels. Ayun lang naman. And also, punta naman tayo dito sa upholstery ng kanyang upuan. Very premium na din and leather looks. May stitches siyang ganyan, no? May stitches siyang ganyan. Though yung iba hindi masyado trip yung stitches kasi pag napunit nagtutuloy-tuloy, pero ako is parang premium yung dating niya sa akin. And also yung grab bar niya para sa angkas, ayan, no? Talagang solid, no? Hindi siya masyado likod, sakto lang siya kasi pag masyadong likod, medyo mahirap umangkas sa ganun eh, kasi gagamitan talaga ng puwersa ng angkas. Though yung paint job niya, ayan yung medyo flaws niya, medyo madaling matungkab yung paint job niyang grab bar. Though yung fairings hindi, yung paint job lang ng grab bar. Usual naman yan sa mga ganitong category. Ang medyo hindi ko lang nagustuhan is sa uh, four point four lang ang kanyang fuel tank capacity. Medyo bitin kasi five point five ang click. Pero dahil sa average fuel consumption niya na forty-seven K P L, swak na yan, no? And papakita ko sa inyo. Una, pakita muna natin. Meron siyang kill switch sa side stand. Yun, so namatay yung makina niya. Ayun yung kill switch sa side stand. So para makita ninyo, ito is itatapat nyo dyan sa seat and sa fuel. Meron buttons dito. Pag pinindot mo yung fuel, bubukas si fuel. Pag pinindot mo si seat, bubukas si seat. Ayan. So yung seat niya walang spring kagaya sa P C X, pero mabubuksan mo siya all the way. Yan, malaking malaki siya. And also, yung, uh, mechanism ng fuel niya talagang nagpa-pop. Palagay ko ito hindi na ito magkakaproblema in the long run kasi kadalasan kasing problema sa mga ganitong fuel is nahihirapan siyang bumukas.
So ngayon is ano lang natin. Ayan. Sasara. twenty-two point seven liters ang kanyang, uh, ang kanyang U-box capacity. Tapos meron divider. Pwede mo itabi dito. Medyo basa kapote mo, may uh, divider siya dito. Ayan. And also may ilaw siya. May ilaw ang ano niya dito. So kapag kagabi ay uh, makikita mong umiilaw yan, makikita mo yung mga gamit na importante, no? Kung kailangan mo magbasa ng manual. And may uh, twelve volts siya na power outlet. So lalagyan mo lang ng adapter. Pwede ka nang mag-charge dyan ng mga gamit mo. Check. Tol, pero ako helmet. Helmet bro. Helmet, try natin kung kasya. Check, check natin ngayon kung kasya ang uh, helmet.
Yung ano, hindi kasya.
Ang full face hindi kasya. Ito kasya.
Full face na may Evo, hindi kasya. Pero yung mga ano, kasya.
Ah, yung Evo. Anong Evo yung gamit mo?
G C X three thousand.
Ah, okay. Hindi yun kasya. Na-try mo na.
Kasi gawa nung yung sa ganito niya, hindi kasya.
Hmm. Ano mo nga bro, dalhin mo na rin para mapakita natin sa kanya. So check natin. And dito pala sa seat niya, meron siyang ano eh. Ah, pwede mong paglagyan ng manual. Ayan oh. Pwede rin O R C R dyan may lagay, di ba? Ayan, medyo nadulas nga lang siya. Ayun. Tapos may konting tools. Ayan. Tapos check natin ngayon kapag half face helmet, ito ay uh, half face, uh, open face helmet. Tingnan natin kung kasya. Yun, walang problema, kasyang kasya siya. Tapos yun nga lang, yung helmet na full face, kakasya lang depende sa sa size at sa design. So yung kanya is uh, naka ano siya, Evo na helmet. So testing natin ngayon. Dito pa lang eh, hindi na <laughs> ano, dito pa lang di na swak. So hindi ko na itatry kasi baka magasgasan natin yung helmet niya. Thank you so much bro. Ida-drive test ko na ito la. Ayun. So nakita nyo naman, ang maganda pa safety feature niya, meron siyang locator. Itong nasa taas, dalawang button lang to worry about. Isa para sa sensor. Kapag kagarin niya ilaw na yan, nagre-red yan kapag nilong press mo, deactivated na siya. Kahit anong pindot mo, hindi mo na yan mapapagana. Ngayon, kapag ka naman green siya, pwede mo siyang pindutin na and buksan. Ang lock niya, pwede sa kaliwa, nakalock na manibela niya, and uh, pwede rin sa kanan. Iyon ang gusto ko sa Honda. Yan, nakalock na yan. Tapos, on lang natin yung uh, alarm.
Ayun, one beep. Tapos, oh, ayan, nag-a-alarm na siya. Ayan, oh. So, yun yung safety feature niya. Pindutin mo lang dito, mag-stop na siya. Okay, and may locator din siya. Oh, yun, locator. Tapos, ngayon ay uh, ite-test drive ko na. Wala ba tong voltmeter talaga, tol? Walang voltmeter. Voltmeter.
Oh, wala, wala rin siya.
Wala, no? Ayun yun, tinatanong pala nila sa akin. Wala siyang voltmeter. Chinek ko nga eh. Yun yung nagko-confirm sa akin. So may nag-comment, Sir Ned, may uh, voltmeter ba siya? So yun yung ano, uh, na-confirm ko ngayon, wala siyang voltmeter. So it's time for a drive test na. I-test drive na natin siya ngayon. Papalit lang ako ng baterya.